Sweet style skinless longganisa ang gagawin naman natin ngayon for today's video mga kumarites. Masarap na pambaon ng ating mga junaki sa eskwelahan at lalong-lalo na patok din ito pang negosyo. Meron ako dito ang kalahating pork giniling at tinimplahan ko lang ito ng paminta, seasoning. Nilagyan ko rin ito ng dalawang kutsaritang asin, onion at garlic powder para lalong sumarap itong ating longganisa. Kung meron pa kayong gustong idagdag dyan na pampalasa ay pwedeng pwede naman at nilagyan ko nga rin ito ng paprika. At syempre ang lalong magpapasarap dito sa ating longganisa ay isang dakot na bawang. Pagkatapos kong mailagay lahat ng mga pampalasa ay nilamas ko na ng aking malinis na kamay at opo, hindi na nga ako gumamit dyan ng gloves. Yung iba ay naglalagay pa ng food color pero sa akin ay ketchup ang nilagay ko para magkakulay. Nilagyan ko rin ito ng three fourth cup ng sugar. Bahala na kayo kung gusto nyo ng mas matamis ay pwede nyo naman itong dagdagan. At pinakahuli ko ngang nailagay itong dalawang kutsarang cornstarch at muntik ko pa nga itong makalimutan. Pwede rin po dito ang harina at pagkatapos nating mahalo ay pwede na natin itong balutin. Ganito pala yung style ko para magbalot nitong skinless longganisa. Nilagay ko lang to sa plastic ng ice pagkatapos ay tinransfer ko naman ito dito sa plastic ng ice candy. Yung iba ay gumagamit ng imbudo pero nahihirapan ako doon. Bahala na kayo kung ano yung style nyo sa pagbabalot pero para sa akin ay mas madali nga ito. Dahil medyo maliit itong plastic ng ice candy ay binabanat ko muna. Tapos itatapat mo lang ng ganyan at pipisilin naman itong longganisa na nakalagay dito sa plastic ng ice. O diba, napakadali lang pero mas madali yan kapag meron kayo sigurong piping bag. Pero kung wala naman ay pwede naman tayong gumamit ng ibang plastic kagaya na lang nito. Sanay na rin ako sa paggagawa nito dahil noon talagang gumagawa na ako ng ganito para ibenta. At para pantay at siksik itong longganisa dito sa plastic ay pinuputok ko yung mga hangin dito sa loob ng plastic. Napakadali lang itong gawin kaya naman kung marami kayong estudyante ay mas maganda kung kayo na lang ang gumawa ng kanilang mga babaunin. Siguradong magugustuhan ito ng inyong mga anak lalong-lalo na kapag nakikita nila na kayo mismo yung gumawa. At eto na nga, kinabukasan ay sinubukan ko na ngang magprito para sa kanilang baon. Madali lang itong i-unmold sa plastic at tingnan nyo naman, napakaganda ng kulay nung naluto na. Naghain na rin ako at eto na rin yung pinabaon ko sa kanila sa eskwelahan. At syempre, pagkatapos nilang kumain at makapagsandok ng kanilang baon ay ako naman ang kakain. At ayun lang naman for today's video mga kumarites. Salamat sa panunood. See you sa next recipe!